Mao nang karon bisan usa ka liso dili gyud nimo usikan. Ayaw gyud patakag tusop-tusop niya. Tunlo nimo na lugiton gyud ang imong kuan, makit-an gyud sa tag-iya, lugiton gyud ang imong tiyan. Congratulations kung naa kay kakao or kakakawan sa tuig nga 2025, pwede na ka mamilyonaryo. O, imagine ha, pwede na ka mamilyonaryo. Kay ang balita, dunay balita sa tuig 2024 katong miagi, ang presyo sa kakao misaka, no, sa 180%. 180%, breaking all records na, breaking all records. Tanan nga mga kuan, mga high valued kuan, kanang mga kuan, mga gems, gold, diamond, skyrocketed siya sa pinay na kuan, nagkuan na, naapsa niya. So mitaas og 180%, breaking all records. So taas pa sa kuan, level na sa gold, sa diamond, sa uban pa nga mga precious metal ang kakao. Imagine. Oh. Isa pa na, pag naa kay punuan lagi sa kuan kakao nga bisan na to 20 ka puno. 20 ka puno. Kaya ang balita-balita ha, ang kada kilo karon sa kakao niabot og 350 hantod taas pag 500 kilo sa kakao. Sa una may una mangayo pa mi, pangawaton ra namo sa una sa mga kabataan pa namo ba panahon. Mingon pa mi ya, patuso pa mi sa kakao ya. Usahay kuan pa gyud. Masuko pa gyud tong nga kuan kay masuko pa gyud tong pangayuan namo kay pantunlon man namo kay lami man. Biskay tusok para nga idura ra ba kay kuan, ibutang sa nigo or sa something baka didto ra gyapon sa binuk-an nimo sa kakao kay para patigom nimo imong tinusupan para ibuwad para mahimong kokwa. Kay ang finished product sa kakao pinangon na siya og kokwa or tabliya. Pastila nagmahal man gud ang kakao ron gud. Kay in demand gud ang kuan, ang presyo karon sa kuan, ang kokwa or kakao mao na pangkuan sa tsokolate, sa mga usa basta mga ingredients nga pwedeng makuan ang kakao or kokwa. Grabe no? Mao na diha. Mao nang karon bisan usa ka liso dili gyud nimo usikan. Ayaw gyud patakag tusop-tusop niya. Tunlo nimo na lugiton gyud ang imong kuan, makit-an gyud sa tag-iya, lugiton gyud ang imong tiyan. Ipauli gyud nimo to, ipasuka gyud nimo to.
Muna diha, pag ikaw manusupay gali ka, mao nang karon dili na sila magpatusop, ila na lang yung bukon diretso nga ibulad para safe pa ang ilang kakao. O na diha.
Oh my God!